Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos, hindi na palalawigin ang December thirty-one consolidation deadline para sa P U V Modernization Program. Anya, seventy percent na ng mga operator ang nakapag-consolidate o yung mga sumali na sa mga kooperatiba o korporasyon para lumahok sa programa. Hindi raw hahayaan ng Pangulo na maantala ito ng tinawag niyang minority lang. Ang reaksyon ng transport group na Piston.
Mariin natin kinukundina itong uh, pahayag ni B B M. Dapat uh, masusi muna ang pinag-aralan itong uh, magiging sitwasyon.
Sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, seventy percent ang consolidated units. Pero halo-halo na ito, jeep, U V Express at bus. Kaya naman tinawag na misleading ng Piston ang datos dahil kung tutuusin daw, forty percent pa lang ang nag-consolidate na U V Express at thirty percent naman sa traditional jeepney. Ibig sabihin sa hanay pa lang ng mga jeep, seventy percent ang hindi pa rin handa sa P U V modernization sa Metro Manila pa lang.
Malala yung magiging epekto nito. Ito yung sinasabi natin na transport crisis, ano, na maraming uh, mamamayan ang walang masasakyan. Alam naman natin na hindi, uh, hindi talaga kakayanin ng ating uh, mga individual na mga operator ang bumili ng ubod na mahal ng ating mga sasakyan.
Nasa isang libong drivers at operators na nakapag-consolidate na ang nagsagawa naman ng Walk for a Cause sa Mendiola sa Maynila bilang suporta sa pananatili ng December thirty-one deadline. Isang welcome move para kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz. Habang ang grupong Piston, mas lalo raw ginanahan na ituloy ang kanilang welga sa December fourteen at fifteen na tiwala silang makakapagparalisa sa public transport.
Mas tuloy na tuloy itong, uh, itong uh, transport strike. Mas dapat tayong bumuhos sa lansangan para ipakita kay B B M yung ating pagkadismaya. Tayo ay uh, umaasa sa, sa lakas ng, uh, ng, uh, ng uh, mamamayan.
Naunang sinabi ng Piston na posibleng mapalawig pa ang kanilang transport strike. Currie Cator, C N N Philippines.